Ayan, magandang umaga po sa ating lahat mga katropa. Bali, maghahanap po tayo ng pangulam dyan, magto-trolling po tayo. Ito yung pamain natin mga katropa. Oh. Ayan, may ano tayo, sky blue na crystallite at saka yellow green. Ayan, may ano po yan mga katropa, may balahibo ng manok. Bali, ito yung palutang natin, tumba-tumba kung tawagin dito mga katropa. Ayan, dito lang tayo sa malapit. Bali, ano nga pala ngayon mga katropa, season ng talakitok, kaya mabilis makaulam ngayon pag sa ganitong buwan, dapa na ng talakitok dito sa bandang mababaw. Ayan, abang-abang po mga katropa. Tara. Ayan mga katropa, mag-araya na po tayo. Bali yung taga nga pala natin mga katropa, yung kawil ba, 15 piraso to. Medyo ano pa ngayon yung talakitok, medyo maliliit pa. Wala pa kami namamataan na kawan ng talakitok na malalaki. Kadalasan yung mga tig 4 fingers pa lang. Pero nakakalibre na rin ang ulam mga katropa. Yung iba nakakarami. Ngayon subukan natin. Dahil kahapon dito nagkawan sila, ang dami. Di pa mga kalakihan. Pero good size na rin. Kaya abang-abang mga katropa, medyo matatagalan to. Dahil marami to. Ayun, kinagat na. Ayan mga katropa, may ilalatag pa tayo. Pero may kumagat na.
Ayan oh. Oh. Effective to, epektibo mga katropa. Yung kinagat na kulay ng crystallite, sky blue mga katropa, may halong yellow green na may balahibo ng manok, isang piraso lang na maliit na balahibo ng manok. Yung bulik na kulay itim, yan ang maganda ilagay sa pang-trolling mga tropa. At may pakintab yan oh. Kung gusto nyong ano gayahin to, request lang kayo mga tropa, gagawa tayo ng tutorial kung gusto nyo ng ganitong pamain. Ayos to, lalo na sa kawan. Siguradong makakarami talaga pag nagkaayon. Uy, nakabitaw. Ilan pa lang. Ilan pa lang nalalatag, binanata na. Nakabitaw, nakabitaw. Mabilis lang makaulam pag ganitong ano, pag ganito yung gamit mo tumba-tumba, lalo na pag season ng talakitok. Sigurado libre ng ulam yan pag lumusong ka sa dagat. Arya ulit, arya. Dami, marami sila dyan. Yan, huli na naman mga katropa. Galing oh. Tatlo agad. Diyan pa lang ayan oh. Paikot-ikot lang tayo dito mga tropa. Ayan mga tropa, tatlo. Tatlong huli. Apat. <laughs> Isa. Dalawa. Ayos. Ayan oh. Tatlo.
Apat. Nasa dulo na. Yung isa. <laughs> Apat. Grabe. Oh, bilis. Nakaisda agad tayo. Ayan, arya natin ulit mga katropa. Abang-abang na lang. Huli na naman mga katropa. Dalawa. Talakitok. <laughs> Sila Bimbim. Ayan, arya ulit mga katropa, arya. Marami sila dyan. Ayan, sabit na naman mga katropa. Ay, humahabol pa. Oh, bilis natin makaisda. Oh, dami na. Arya. Ang daming humahabol mga tropa. Ayan, sabit na ako, bagaong. Isdang bugaong na mga katropa. Ah. Sunod-sunod ah. Laglag ulit. Huli na naman mga katropa. Di sumasabit yung iba. Tatanggal lang. Oh, goods na oh. Libre na talaga. Ayos. <laughs> Epektibo talaga. Ayan, dalawa. Dalawa mga katropa. Oh. Dalawa. Talakitok. Dami na.
Ayan mga katropa, sabit dalawa. Tanggal yata yung isa. Tanggal ba? Oh, ay, nandyan pa. Ayan, dalawa. Oh, ayos. Nandiyan pa yung isa. Grabe, laki ng bugaong oh. Yeah. Ayos to ah. <laughs> Oh, ang dami na. Grabe yung kagat mga katropa oh. Ah. Supol. Ganda ng pagkasabit. Ah. Wasak na yung pain natin yung iba. Nasira na. Tanggal na yung tali. Grabe, kagat na naman mga tropa. Oh. Tingnan natin na i-area lahat yung kawil, may kumakagat na. Oh, sa dami na ng huli. Ayan, huli na naman mga katropa. Okay. Grabe oh. Munti ka nang makatakas. Yan. May, ay, naku, tanggal na yung ano mga katropa. Oh. Yung ano na lang ng lollipop yung nandito. Wala nang crystallite. Layo. Yun.
Ano pala? Ano? Yan, area ulit mga tropa. Talakitok. Uy, may humabol pa. At tanggal yung isa. Oh, prito. Sayang. Ayan, kagat na naman. Ah, talakitok. Okay. Ayan mga katropa. Uwi na tayo, mataas na yung araw. Medyo marami tayong nahuli. Sobra-sobra na sa ulam yan. Makakapagbigay pa ako kila nanay. Dami. Oh, ito yung huli natin. Oh, dami oh. Ayan lahat mga katropa oh. Mga talakitok. Ayan. Bugaong. Harvest talaga mga katropa sa pamain natin. Ayan mga katropa. Bay, nakadaong na po tayo dito. Ito lahat to, harvest talaga. Mabisa talaga yung ano natin mga katropa. Pamain. Ayan. Ano nga pala mga katropa, bali nakabili na po ako ng bagong cellphone. Yung dati kong ginagamit, medyo may diferensya na kasi pag nag-i-edit po ako, nag-iinit siya at biglang namamatay yun. Kaya ngayon may bago na tayong cellphone pang edit. Makakapag-vlog na tayo. Ayan, salamat sa Panginoon at Ano, nakarami tayo. Pang-ulam lang sana. Pero sobrang dami, makakapagbigay pa tayo nito kay nanay. Sakto makakapagdala siya dun sa ano, sa Oras, Eastern Samar. Ayan ito. Magkita-kita na lang po tayo sa susunod na upload, mga tropa. Maraming salamat po sa panonood. Bye-bye. Butoy, shoutout kay mama. Shoutout mo si mama dun sa ibang bansa.
Dali, ito.
Shoutout mo, Nay. Manonood
Mama, yan. Sugad, mama.
Ha?
Si mama mo. Kumustahin mo si mama mo.
Ay na, mama.
Ah, tuloy titloy, oh. Sige na.
Bayo.
Ha?
Shout out, dali, shout out.
Bye-bye. Shout out kay mama.
Bye-bye na.
Ha?
Bye-bye na.
Shout out kay mama.
Ha?
Kumusta, hi mama? Kumusta?
Oo. Nangaritim ice di naman.
<laughs> Ayan, bye-bye.
Bye-bye.